Hi, and welcome to Teacher Nels Learning Resources, your place to listen, read, and enjoy amazing short stories. Let's get started! Ang Aking Pangarap na isinulat ni M.A. Antonio. Pangarap kong maging guro. Madalas sa laro, ako ang nagtuturo. Hawak ko ang libro, panulat ko ay yeso. Mga letra sa pisara, mahusay kong binabasa. Pangarap kong maging dentista. Magtatayo ako ng sariling klinika. Tuturuan kong mag-alaga ng ngipin ang mga bata. Upang pagpasta at pagbunot sa ngipin, maiwasan nila. Pangarap kong maging magsasaka. Palay at gulay sa bukid makikita. Aanihin ko'y tanim kong sariwa. Aalagaan ng buong sigla. Ikaw, ano ang iyong pangarap? That's it for today's story. Friends, if you had fun, give it a thumbs up, share it with your buddies, and hit that subscribe button so you won't miss the next adventure with Teacher Nels. Till next time, happy learning!